Magandang hapon po mga kapuntos, at ngayon na sinabi ko po kanina, ngayon po ay karugtong naman po tayo sa episode naman ng Exorcist Tells His Story, kung saan is may babahagi si Father Darwin sa kanyang karanasan sa Deliverance and Exorcism. Kaya sa mga bago pa po dyan sa aming channel, please po hit the subscribe button, the notification bell, para po maging kayong notified sa aming mga video na ilalabas sa channel na ito. Huwag na po nating patagalin, simulan na po natin. Hirap talaga pag ano, no, paos. Para kung ano. Sige, go ahead, let's go, let's begin.
At meron akong i-share sa inyo, merong isang Igorot na pumupunta sa ating office. No, alam niyo ang nangyari? 3 months na siya, mahigit na sa 3 months. Ano nangyari sa kanya? Hindi siya makatulog kahit isang segundo. Just imagine, hindi siya makatulog kahit isang segundo. Pumunta na siya sa doktor, sa mga psychiatrist. Pero hindi pa rin. Uminom na siya pangpakatulog, pangpakalma. Hindi pa rin. So, yung doktor ay parang nalilito na. So, ang psychiatrist, ini-inject na siya para sa ano, yung injection para sa baliw. So, high dosage na yon na pangkatulog, para lang makatulog. Pero hindi pa rin. So, pupunta na sila sa mga albularyo. So, sa doktor at sa albularyo, mahigit na sa 100,000 yung gastos nila. No. Pero pagpunta nila doon sa doktor, pagpunta nila sa albularyo, hindi pa rin nakatulog kahit isang segundo. Pero nung pumunta dito sa office, dahil hindi natural yung karamdaman niya. Anong karamdaman niya is preternatural. No, yung preternatural, it is a demonic harassment, a spiritual harassment. Kung natural yon, oh, makatulog na siya dahil binigyan na siya ng natural medicine, mga kapatid, di ba po? Pero hindi pa siya nakatulog. So, in-interview ko siya dahil kanyang asawa isang military. At nandun din. At tinanong ko sila, hindi pa sila kasal. Ini-invite ko sila sa sacrament. Sacrament of matrimony.
At sa awa ng Diyos, nag-receive sila. At before sila nag-receive sa Sacrament of Matrimony, so nag-receive sila sa Sacrament of Confession at dineliverance natin. Alam niyo, during deliverance, mga kapatid, nawala siya sa kanyang sarili. At nag-react sa prayer ng simbahan. Sumigaw, nawala sa sarili, nanginginig, at nakatulog. Ang dami palang nakapasok ng mga spirito sa kanyang katawan. Dahil sa paglapit na niyang ibang-ibang mga okultista, mga occult practitioners. At alam nyo, nabigyan siya natin ng isang prayer of deliverance, isang prayer of deliverance. Alam nyo, pag uwi niya sa bahay niya, <clears throat> 2 araw siya natutulog lang, no? Gigisingin lang siya, "Mama, kain na tayo," no? Sabi niya, "Father, 2 araw na ako laging natutulog dito." And then you will be healed if you completely embrace Jesus Christ through His sacraments. At sa awa ng Diyos, no, gumagaling na siya ngayon at liberated na siya from the spiritual oppression. No, grave oppression ang nangyari sa kanya. Ano ba yung grave oppression? Partially possessed, partially influenced by the evil spirits. At kinasal ko sila nung January ba yun? No? At they are so happy now because they are liberated from oppression. Not only from oppression but possession. So, ni-renounce nila yung paglapit nila sa mga okultista. At Jesus is the only way. Yan ang ebanghelyo ngayon, di ba? Sabi ni Kristo kay Tomas, "I am the way, the truth, and the life." So, yan lang po muna yung <laughs> i-share ko sa inyo. At sana meron kayong natutunan sa gabing ito. Fight Ti Maria, Tatak CFD with a humble heart.
O ayan. So, hindi pala madali yung pinagdadaanan ni nung pasyenteng Igorot. Akalain mo, kahit segundo, hirap makatulog. Ako nga, pag hindi ako makatulog, masakit na yung ulo ko eh. Oh. Kaya, matindi yung karanasan ng biktima. Lumapit ng doktor. Ganun pa rin ang sitwasyon. Lumapit sa albularyo. Ganun pa rin ang sitwasyon. E ngayon, lumapit kay Father Darwin, sa pare, sa exorcist, nagpahiling.
Si Alvin Gitamondoc tutol sa paghihiling ni Father Darwin. Siguro kung andito pa si Alvin Gitamondoc kasama natin, pagbabawalan niya si Father Darwin, malamang hanggang ngayon, torture na torture pa rin yung biktimang Igorot. No? <laughs> Buti na lang, hindi kami naniniwala sa kanya. Kaya ayon, dahil mas mahalaga kay Father Darwin ang makatulong sa kapwa-tao kaysa ang maniwala dito kay Alvin Gitamondoc. Kaya ang nangyari, na-undergo of healing and deliverance yung Igorot. At ngayon, magaling na siya. Hindi na siya nahihirapan pa. Doon sa doktor at sa albularyo, nakagasto na siya ng mahigit 100,000. Kala nyo, 100,000. At take note, nung lumapit siya kay Father Darwin, hindi siya hiningan ng bayad. Hindi kayo sinasabi na meron daw 1.5 to 1.8 na fee. Fee. Walang ganun. Tingnan yung mga nasa comment section doon sa episode natin na si Father Darwin na nagpapabayad daw. Ang daming mga pasyente rito nag-react. Sabi niya, Mr. Gitamondoc, nagsisinungaling ka. Ako mismo galing doon, hindi ako hiningan ng bayad. Gumaling ako, hindi ako hiningan ng bayad. Yeah, si Gitamondoc pala, based sa nag-report sa amin, doon pala siya kumukuha ng source sa SLTV at ang dating daan na walang ibang ginawa kundi sirain kami ng sirain. Doon siya kumukuha ng source at yung mga atake nila ang siyang ibinabato sa amin ni Alvin Gitamondoc, in which hindi naman tama. Supposedly dapat ginawa niya is tinanong niya muna kami, totoo ba ang sinasabi sa SLTV na ganito? Totoo ba ang sinasabi sa ang dating daan na ganito? Bago niya kami husgahan, bago niya kami tirahin. Buti na lang, napakahalaga para sa amin dito ang makatulong sa kapwa-tao. Kaya kahit tutol pa si Alvin Gitamondoc sa healing ministry ni Father Darwin, ginawa pa rin niya. At yun ang naging dahilan, nakalaya sa demonic harassment ang biktimang Igorot. Oh. Naalala ko dati yung walang pinagkaiba si Alvin Gitamondoc doon sa mga Pariseo na nagalit kay Kristo na pinagaling yung babae sa araw ng Sabat.
Kasi meron naman talaga batas nila na huwag gumawa sa araw ng Sabat. Pero hindi pala kasama sa batas na yun na bawal tumulong sa kapwa sa araw ng Sabat. Si Kristo pinagaling niya yung babae, nagsialboroto yung mga Hudiyo. Nagsialboroto sila. Dahil hindi nila matanggap na si Kristo nagpapagaling sa araw ng Sabat. Si Gitamondoc ganun din, nag-aalboroto dahil hindi daw kasama sa exorcism ministry ang healing and deliverance. Ang healing pala, I mean, ang healing. Hindi raw kasama doon ang healing ministry. Kaya, para siyang Pariseo, pinupukol si Father Darwin na siya namang paboritong paborito ng mga sulpot gaya ng programa ni Camacho, ang pakinggan si Alvin Gitamondoc bago kami. Dahil doon sila pabor. In which, hindi naman mahalaga sa amin kung saan sila pabor eh. Ang mahalaga sa amin ng mga Katoliko nanonood, nakakapagtimbang kung sino ang mas mabigat na argumento. Yung kay Alvin Gitamondoc ba na malahudiyo kung mangaral, mambulyaw? O kay Father Darwin na gaya ni Kristo, kahit araw ng Sabat, kahit is inuuna ang pagtulong sa kapwa-tao. Yan po ang napakahalaga dyan. Dahil anuman ang iyong ginawa sa iyong kapwa, sabi ni Kristo, sa akin niyo ginagawa. Nang humingi ng tulong, yung nangangailangan ng tulong, tanggihan mo dahil sabi ni Gitamondoc, bawal yan. Si Kristo ang tinanggihan nyo. Ganon yun. At dahil tinulungan ni Father Darwin, nakalaya na rin ang biktima sa demonic harassment. Siguro kung pinakinggan namin si Alvin noon, malamang hanggang ngayon, tuwang-tuwang demonyo. Sige, makinig kayo kay Alvin, makinig kayo kay Alvin. Okay? So, hanggang dito na lamang po muna. At mamayang hapon po, meron pa pala mamaya. May tatalakayin pa pala ako isa, no? Mamayang ano pala, mamayang mga, siguro mga 5 p.m. Abangan po niyo mga 5 p.m. is yung salungat ba sa turo ng Iglesia Katolika ang pagtuturo na ang demonyo ay nagpapakilala minsang lalaki at nagpapakilala minsang babae. Yan ang tatalakay mamaya. Abangan niyo yan. Mga alas 3, alas 5 pala ng hapon. Abangan niyo po yan sa ating fast track, straight to the point. And bye-bye!